Hindi mo na naising palampasin ang spell na ito. Gawin mo ito at magkakandarapa siya sa iyo. Ang dating hindi pumapansin ay maghahabol sa iyo sa simpleng spell na ito. Una ay kumuha ka ng isang insekto at patayin mo ito. Ito ang iyong alay. Kumuha ka rin ng kandila. Sambitin ang salitang ito ng 13 beses. Zor Christia Malimus. Sambitin ito habang hawak ang kandila. At tawagin mo ang pangalan niya ng tatlong beses. Ito ang alay ko. Pagbigyan ang hiling ko. Gagawin ito sa saktong alas 3 ng madaling araw. Saka mo sunugin ang insekto at isaboy sa hangin ang abo nito. Gawin ito at huwag pagkakaisipin. Siguraduhin walang ibang makakaalam na ginawa mo ito.
Po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.